So karon akong gihapit ang akong mga bugoy diri sa Mandaue mga kamaster. So pag-abot ako master, ah, pagkita nila nako master, ah, nagtingsi ng mga kuraho master oh. Tanawa ng mga dagkoy ni Oscar o si Mario. Oh, amo nila mga tropa doon master. Pagkita na to master mao di ay kay naa daw sila gihangyo master, ah, request kuno sila og ayuda, so ako lang pod lagi tagaan sa ilang gi-request master. Ah, kita sila nako master, ah, positive mo kuno master. O kanilang sa master, o daghang salamat mga master. So karon akong gihapit ang akong mga bugoy diri sa Mandaue mga kamaster. So pag-abot ako master, ah, pagkita nila nako master, ah, nagtingsi ng mga kuraho master oh. Tanawa ng mga dagkoy ni Oscar o si Mario. Oh, amo nila mga tropa doon master. Pagkita na to master mao di ay kay naa daw sila gihangyo master, ah, request kuno.